Meron. Nasa madulaan signal.
Hindi ako sura.
Dito, dito.
Adra la?
Dahil para makakontrol.
Signal.
Wala kami na ba?
Hindi ako sa Gabay.
Kami
Mga pangtanan.
Unahin mo na yung gabay natin.
Kapag kami
Ano? Gabay pero hindi mo na.
wala.
Hindi ko lang gamit.
Kami siguro sa plan upang hanapin si Jhuros. Kumakanta ng
Go. Go. Migo, ikaw na. Migo. Ikaw na siya eh. Migo. Lumapit ka ng madaling madali. Lumapit ka ng madaling madali. Lumapit ka ng madaling madali. Hiyom haumi hiyamo. Hiyom haumi hiyamo. Pasok. Migo, ikaw na eh. Amigo? Back? Ha? Pwede ka madakop yan eh. Sa kontra. Ha? Okay, salin. Tingnan. Labas sa katawan ito sa para sa katawan. Ba. Ba. Eh, na.
Hindi ko na madakop. Ay,
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Sa kapangalan ng Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, hiniling ko po sa pamamagitan ng apat na elemento. Tinatawagan ko ang sinong nagbigay pa sa akin, sino ang kumuha kay Jhuros R. Flores. Pinanganak noong August 17, 2009. Saan man naroroon ang kumuha sa batang ito, ay pumasok siya ng pagsala. Tinatawagan ko apat na elemento hangin upang iparating sa kanya. Gusto ko ibutang niyo ang bata sa gilid. Sorry, ito, sorry, ito. Sagrahon ka dyan. Espiritu Santo, sa kapangalan ng Ito, hiniling ko po, tapusin niyo ang rosarito na ito kung sagrahin. Hindi sa ganun ay daluyan ng mga banal na orasyon. Gusto niyo busan ako itong sabaw? Ha? Ha? Sino ka da? Ha? Sino ka da? Hindi nagkasabi mo?
Sa tiil ka galing ka panago, ah?
Sa sige sa talaga.
Ah, tapos ka masakon, dili ka mo galing ka panago tanan. Bilaw, bilog! Dalawa ka na? Ha?
Ano sa ito yung nakalig?
Nakaling, nakamagsa na.
Ha? Bila mo ka bilog? Iuli mo ba? Iluli yung bata, hindi? Ah, hindi. Sige. Ha? Iuli yung bata, hindi. Usahon ta kada karon. Iuli mo hindi. Ha?
Hindi.
Ha? Ngano ang plano niyo nga gimbol yung bata? Ha? Pila mo bilog?
Tagabantay!
Kabantay, way kotlabot yung tagabantay ikaw? Mahan niyo pag-uli ang bata, anong plano niyo? Anong salas ng bata? Ha? Anong salas ng bata? Pag ako minsan naiinis eh. Ay Diyos na na, pumupugot ng mga ulo ng mga suwail na anak ng Diyos na kinakatakutan ni Lucifer, patulan ng espiritong ito ng parusang kamatayan. Sa ngalan ni Yahweh,
Hindi! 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 Padala ko daw may
mo kayo ikaw. Eh, tantawon ta ko sino yung may persadok na to karon eh. Divino kon kamo. Ay. Hindi mo pa sa Espiritu Santo, Amen. Sa kapanis na mga Diyos na Espiritu Santo, iniling ko po sa oras na ito, tinatawagan ko ang ibang natitira na humuli sa bata. Na kumuha kay Jhuros, saan man naroroon, pumasok ka, na tinatawagan ko ang hari at reyna kung sino man siyang pinuno, pasok sa katawan nito ng walang pagsala. Sa ngalan ni Jesus na makapangyarihan sa lahat. Igni natura rin batura integral. Pasok sa katawan na ito. Sino ka da? Ha? Pasok! Sa imig. Bye bye. Sudlas ba ka? Pasok sa katawan nito.
Bak. Pila ka bilog bilin? Bak, pila ka bilog bilin? Sino ka? Pila ka bilog bilin? Sino na? Sino na? Sino na? Ha?
Buho!
Eh, sino ka?
Buho!
Sino? Sino ka? Sino ka? Sa buho. Sino ka? Ha? Sala mo na. Mabuhay ka na.
Wala ba sige dito?
Ipit. Sumasampalataya ako sa mga makapangyarihan sa lahat ng gawa ng Diyos na kadalas niya, Diyos na hula-hula, Diyos na katulak-hula, Diyos na kinakatakutan, at ng sampung bansa. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng lahat ng Panginoon, Hari ng lahat ng mga hari, Yeshua, Mashiach, Emmanuel, Salvador del Mundo. Sa kapangyarihan ng Diyos, tawagan ko ang espiritu o elemento na kumuha kay Jhuros. Saan ka man naroroon, pumasok ka ng walang pagsala. Igni natura no batura integra. Al adoy sadas amara, hubi siri adyo barimi ayudad. Iya, am, ibig, diri, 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 Jesus, pasok. Pasok. Sino ka dyan? Ha? Sino ka dyan? Sino ka dyan? Ha? Sino ka dyan? Sino ka dyan? Ha? Sino ka dyan? Pag natanong, ika'y sasagot, ha? Ayaw mo sumagot? Ay, nasaan ka? Okay. Sagot ka na, go. Sige. Ay! Ano? Pakita niyo hindi? Ha?
Butang niyo sa higad ang bata.
Yob, yorob, marurog ang lahat ay madudurog. Ha? Sino ka da?
Buho!
Ha?
Sa tubo.
Buho!
Sa buho? Sino sa din sa buho? Ang gusto ko, pagwaon niyang bata, ha? Pagwaa! Pagwaa!
Ha? Hmm? Pagaan? Sige. Sige nato nating ikon. Ah, last drop ha? Last drop punta ka ha? Tayo mo sabat mo. Di nga buhon ba ko? Ang balay mo pod mo pag si Jhuros.
Di nga buo. Pagbaon niya bata, pagbaon niya pagbaon, pagbaon ng bata para ito sinakitay.
Pagwaan si Jhuros. Sino driver nga malusob to? Di nga buho. Gusto ko pag pagwaan sa buho.
Para nga wala kita
Para wala sa sinakita nyo. Ay, bulante ka ba?
Wala sinakitay Pagbaon na.
Tawagin mo ini.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi niyo
To, sura bata mo.
Ito bata mo, ito bata ito.
Din ka dampe, amigo.
Kuya? Siin ikaw, be?
Hey, straight.
Siin? Siin dapat ikaw?
Sino ngalan mo? Sino ngalan mo? Sino ngalan mo? Ari si mama mo din, sino ngalan mo?
Linlangon mo ko ah.
Sino ngalan mo? Sino ngalan mo?
Sugid, sugid, sugid.
Sino ngalan mo? Ibuligan ka naman da.
Buligan ka, buligan ka.
Sino ngalan mo?
Joros ko.
Jhuros, ano apelyido? Ano apelido? Kumpirmado, ano apelyido?
Ano apelyido mo?
Apelyido?
Sugid apelyido mo, sugid.
No.
Ano birthday mo? Birthday? Birthday, dasiga, dasiga para makuha ka. Birthday para makuha ka.
Panin lang. Siya guro to. Pero bata eh.
Ang kuha kang tana, imuon ko lang ako makaya, ma'am ha. Pasensya ka lang ako, hindi ko mabuol, pero imuon ka ako makaya nga makuha tana. Busan ta na sila din. Basta medium ko ba si kung kuha no? May lawit siya.
Sino nga naging ano Sino ni
Driver lang. Tara sa buho.